Kakaiba raw talaga ang paghahanda ngayon ng ating pambansang kamaong si Manny Pacquiao para sa parating na laban nila ni Timothy Bradley. Bukod sa pagtakbo at pag-ensayo sa gym, may nakalaan na ring oras para sa pagdarasal at pagbabasa ng Biblia. Mula sa Baguio, makitama po muna tayo live kay Mark Zambrano. Mark.
Mike, hindi nga binabaliwala ni Manny Pacquiao ang kanyang mga kalaban sa June nine na si Timothy Bradley sa Las Vegas, Nevada. Sa record na dalawampu't walong panalo at walong talo, isa na marahil sa pinakamahirap na mga kalaban ni Manny Pacquiao ang Amerikanong si Timothy Bradley. Pero sa nalalapit na laban, may panibagong armas ang eighth Division World Champion na kanyang pinaguhugutan ng lakas at kumpiyansa sa sarili, ang pinatibay na relasyon sa Panginoon. Katunayan, bahagi na ng training regimen ni Pacman dito sa Baguio City ang oras para magdasal. Kapantay ang dedikasyon sa gym training at uphill run sa maburol na Santa Lucia Village, ang mataimtim na pagdarasal at pagbabasa niya ng Biblia.
Napakahalaga yun, hindi lang sa training kundi sa pamumuhay, sa araw-araw na pamumuhay at uh, kailangan may Panginoon sa buhay natin para hindi tayo mag-worried sa anumang kuan, uh, uh, lagi tayong may hope sa buhay. Uh, feel na feel ko yung uh, ano, yung Holy Spirit.
Aminado naman si Coach Buboy Fernandez na makakabuti ito para sa matalik na kaibigan.
Nakita namin na yung yung pagbabago niya na syempre kahit sabihin natin na ibang tao, dami mga dami tayong naririnig. Pero sa ipinakita niya sa amin na kahit ako, tagal na kami nagsama, uh, nasurpresa ako sa pinakita niya, no? Talagang yung, yung sinseridad niya dahil kilala ko yan eh. Pag sinabi niya ganito, ganito talaga yan. Gagawin, gagawin niya yan.
Tulad ng dati, hindi nagpaawat si Pacman sa ensayo habang binabantayan ni Coach Freddie Roach at conditioning coach Alex Ariza. Muling inatake ni Pacquiao ang mitts, shadow boxing at jump rope. Sa April twenty-eight, mag-uumpisa na ang sparring ni Pacquiao kasama ang isang undefeated champion mula sa Russia. Mike, bukas ay inaasahang tatakbo muli sa Burnham Park itong si Manny Pacquiao at pagdating ng hapon ay magpapatuloy ang kanyang ensayo sa loob ng gym. Mike?
Maraming salamat, Mark Zambrano.